Papaano po yung paraan ng paggastos? Ah, ito ho ba'y malalaman ng taong bayan? Baka, baka kasi baka isipin nila baka yung ibang parte doon eh kung kani-kaninong bulsa lamang ma, <laughs> mapapalagay.
Well, ah, nasa kay Governor Mel Go ho yan at saka sa Sangguniang Panlalawigan. Ah, sa pagkaalam ko po ay ah, meron silang ah, ordinansya eh patungkol sa paggamit at uh, mag-i-ensure ho ng transparency. Ah, siguro ah, maganda ho, merong isang task force na gagawin, ano ho, at ah, pati ho yung mga sa private sector, ah, siguro sa simbahan ay isama rin. Lalo nga ho ngayon yung mga issue nga dyan sa mga infrastructure ng mga proyekto, eh dapat ho maingat ho talagang paggamit. Unang-una nga ho ay ah, ay ah, hindi naman na uh, ganun kalakihan pa rin todo na para makumpleto yung rehab, eh kailangan ho magamit na mabuti yung pera. So yun nga ho, parang maganda ho may task force na pati ho yung mga N G O, pati simbahan o kung sino ang pwedeng gawing representative sa private sector ay kasama din para ho may transparency at ah, at magagamit mabuti ho yung pondo. Oho. Na, na palagay ko naman ho ay magagamit na maayos yan. Basta ganun ho na maraming kasama doon sa pag-i-implement.